Hi guys! Ayan, so nagbabalot ako ng lumpia. Ganito lang yan. Nakikita nyo ba? <laughs> Hindi na. Ganito na ako magbalot ng lumpia. Tapos, lagyan mo lang siya ng water. Kahit wala na siyang ano, harina ba? Yung pampadikit. Ayan. So, ganito lang guys. Ulitin ko ulit ha. Pagbalot ng lumpia. Ayan. Medyo pa-triangle mo siyang ganyan. Pa, ano siya pa, diamond. Tapos, kasi, kaya depende pagka, ano, pagka, kung gaano kalaking <laughs> lumpia yung gagawin nyo. So, ako, tinatansya ko siya mga dalawang ganito. Tapos, saka mo lang siya igaganon-ganon. Yan, diba? Medyo pahaba ba? Tapos, ganon mo siya. Para maganda siya. Ayan. Tapos, ayan, magkabilang dulo. Balot, ganyan. Para pantay siya. Ayan, pantay. Ayan, dikitan. Ayan. So, ganito siya. So, ito na yung aking nagawa. Ito guys. Oh. Oh, diba? <laughs> Yun lamang guys. Thank you for watching. Bye!